Patuloy tayo sa ating part two sa ating how to make your dreams come true, uh, prayer, dreams, at saka desire sa life. Yun talaga importante yung i-master yung basic. Pero ngayon is how to apply them. Uh, patuloy natin ta- natin ha sa ano, i-like, subscribe, <clears throat> like, subscribe, comment, share. At ilalagay natin to sa playlist. Inubo ako, pumunta sa Taguig na nakaraan sa Rosh Hashanah, yun. Ano yan, Jewish Festival. So, pupunta kasi sa Taguig eh, Manila. So, yun talaga importante guys, sa simbahan lang naman. So, so iba yung pinaka-importante na uh, patuloy natin ha, continuation, na yung habit na binagawa natin araw-araw. Habit is yung ginagawa mo. O, di ba? Naglilinis, good habits, yung maglinis ka araw-araw, maligo ka, maglalaba, maglinis ng bahay, hindi dapat puro ganun. Mag ano sa school, yan talaga kasi na pinapractice tayo sa school na yung habit, yung habit forming o ano bang ginagawa natin araw-araw. At limit din sa cellphone. Kasi masama din tong so, too much use of cellphone. Mas maganda inhale, exhale, mag-meditation. Kasi sabi nung ano, Destina one, yung ano, yung scientist tungkol sa sobrang ano, yung sobrang cellphone, six hours makakaluto ng itlog yung sobrang init. Kasi kakahawak na cellphone, sunod ng ano, masakit ang mata, mahihina yung ano, lalo na yung sobrang gaming, mga vices, bisyo. Kasi anything too much can be bad for you sa katawan mo, too much, too much tubig, may moderation at limitation. Yun ay papractice natin para matupad yung pangarap natin. Siyempre, sobrang kape, bad yun. Sobrang walang kain, kahit anong bagay na sobra, nandun lang talaga sa moderation. Pero yung ang hindi lang mabawal, sobra-sobra gulay. Wala talaga nakakain ng gulay araw-araw. Nakaipon araw-araw, nagbi-build ng skills, nag-ipon ng pera. Wala kasi mga ganun na naiwasan yung bisyo. Mas mas maraming ginu- taong ginugugol yung mga masamang bagay at saka ignorante o walang alam because uh, ignorance of the law excuses no one. Siyempre, alam mo na bawal magnakaw, uh, magnakaw ka pa rin, magluloko, magbenta ng drugs, di ba? Mag maggawa ng kasamaan. Alam mo nang masama, huwag mo na gagawin kasi ikaw lang mapapahamak, nadadaya. Huwag ka padala sa ibang tao kasi meron talagang mga masamang taong ginagamit pa ng pinagsamantalahan at umiwas sa mga rich, <laughs> rich quick scam. Ah, meron talaga yan. Basta ang pag-iipon talaga, pagyayaman, nagsimula sa dahan-dahan yan, di ba? So, tiwala sa sarili nating sikap. Kung may investment ka, kung may hululugan, huwag iubos lahat. Sarili, may tira ka rin sa sarili mo para secure at safe.
At umiiwas din, ano, choose your friends or your association wisely. Kasi sabi sa Bible, tell me your friends and I will tell you who you are. Ano kayang Bible verses yan? Search nyo na lang sa Google yan. Basta mayroon yan Bible verses kasi importante talaga yan na alam mo yung mga taong lalip-, lalapitan mo, mababait sila, matitino sila, gumawa sila, gumagawa sila sa kabutihan ng Ama, hindi sila gumagawa ng kasamaan. Importante talaga yon na kay mga religious na good group person. Yun ang importante talaga na matupad yung pangarap mo, may kaagala, may kaalalay ka rin. At huwag rin silang kalimutan na tumutulong din sila sa iyo sa panahon ng kagipitan. Ano pa? Inisip ko to yung nakarang araw eh. Na importante din na ano, na yung mag-build talaga ng skills, yung mga gano'n na maliliit na bagay, i-build talaga yun. Saka yung vision, plans mo sa buhay, prayers. Importante talaga yun na kailangan mong isipin, kailangan mo idasal, focus talaga. Kailangan mo focus sa isang bagay na matupad mo. One thing, one task at a time. Kasi kung ano-ano na lang gusto natin, hindi tayo nagde-decide sa buhay natin. Itong school kasi, good naman siya. Ayan, matuto ka, ganito. Pero, after mo ng pag-school, pag-work mo, depende lang kasi sa determination yan. So, kung ano talaga ang gusto mo. Kung wala kang gusto, then, hindi ka seryoso sa school mo, hindi ka seryoso sa school, walang trabaho. So, walang trabaho, walang kita, walang pagkain. So, walang pag-ipunan. Yun lang talaga ang, tag ito, yung cycle, yung, yung repetition niya, di ba? Cycle. So, habang nagnenegosyo, ang importante talaga na may negosyo ka, umiiwas sa bawal, alagaan yung health mo. Kailangan din na may ano ka, may mga libro, mga knowledge, ito, books. <clears throat> Talaga dito, yon about sa health mo, importante din to na hindi tumataba, walang sakit. Ay, may akala ko may order. Saka paano magdisiplina ng bata, strong-willed child. Kasi napakahirap din na mag, ano, yung magbubuntis at pagkaroon ng bata. Napaka, napaka-challenging talaga yan. Hindi naman ko sinasabing hindi na mag-asawa. Mas maganda talaga na bago ka papasok dyan, may hanap buhay ka. Uh, depende lang kung may, at least importante nakapag-ipon ka at pinag-aralan mo yung negosyo mo. Skills, di ba? Wala naman diretso yung mayaman eh. Ganun. Uh, maliban lang kung sa lotto, pero kahit lotto, pinaghirapan yan. May iba na nanalo five to ten years. <clears throat> Depende kasi. Yun ang importante sa tao na uh, ano, may mga hindi mo na talaga, paano hindi mo na dire-diretso, baka nagustuhan mo lang, masaya lang sa una, pero pagkatapos pala hindi mo pa kayanan yung relationship, siyempre mahirapan ka na matupad yung pangarap mo. I-blame-blame ka na sa bata, magagalit na yan kasi Ganitong senaryo. Ha? Ganito. O nag-asawa ka ng maaga, hindi ka nagplano kasi dapat yung kabataan mo pa, dapat naghanda ka na, nag-prepared ka na, sana. Hindi mo nagawa kasi nag-shortcut ka ng asawa kasi parang weak emotion, no? Weak, weak emotion ka. Hindi mo kaya mag-isa, di ba? Hindi ka matapang. So, ngayon, dependent ka sa iba, umaasa sa iba. So, ngayon, ganito nangyari. What if napili, gwapo lang ang tinitignan mo? Pinag-aralan din paano humanap ng relationship at pagdisiplina ng bata. Siyempre, baka nabiglaan ka lang napasok. Mahirap nang mulunukin yung napasok mong bibig, di ba? Ah, ganun, di ba? Mahirap nang mapasok ka na akala mo ganun pala kasarap yung relationship, di pagpasok mo, nahirapan ka na pala, nasaktan ka na. Maghiwalay na tayo, iiwan mo ng bata. Hindi dapat ganun. May panahon para paghanda at saka choose the right person. Walang mali ang pagmamahal, pero pagmamahal ng tamang tao at mahalin ka sa tamang tao, yun ang jackpot. Para pag makabalik, kapag mahal ka ng maling tao, para kang nasa impyerno, sasaktan ka, hihirapan ka, hindi ka papansinin, ganito, et cetera. Pero kung mahal ka sa tamang tao, kahit anong sitwasyon mo, tatanggapin ka. Huwag lang natin biglain ang lahat, bibiglain mo. Kasi kung bibiglain mo ang gusto mo, talagang sabi pa sa Bible, heart is deceiving is of all things. Nasa Jeremiah yan. Hanapin mo, type mo na lang yan. Lalabas yan sa Google. Ganun talaga, deceiving yung heart. Kala mo tama, pero mali pala. Diba? So, twenty to twenty ka magplano, thirty ka mag-asawa. Ganun yan. May mga time frame yan. Kung thirty, kung forty ka mag-ano, mag-asawa, thirty naghanda ka na. Pero ako twenties pa ako, pero hanggang ngayon wala pa. Hindi talaga siya ganun <laughs> ang pera, kadali. Milyones din ang magkaroon ng bata. Diba? Yun ang kailangan talaga na stable job, pero may stable job, pahirapan ka rin. Sasaktan ka rin. Marami talagang mga senaryo na hindi talaga masaya. Maghanap ng iba yung misis mo, yun talagang piliin, mahalin ang tamang tao. O baka ganito, mga, marami talaga adjustment niyo, hindi talaga masasabay. Importante na okay lang na single ka, matanda ka na, naipon ka. Compare sa nag-asawa ka lang ng maaga, ah, naghiwalay ka rin, nahanap yung iniwan ka rin, nahanap ng iba, hindi naman tayo judgmental and addict pa yung kinasama mo. Kasi ang ganda lang, kasi marami kasi sa Proverbs chapter thirty-one, do not believe in ba beautiful at saka yung pa ano graceful, yung pa sweet sweet na babae. Importante na babae na may takot sa langit na gumawa ng kasamaan. Pinag-aralan din ang relationship, yun din na ano, nasasaktan sila. Ang hirap mo namang sinasabi mo, kuya, paano mo matupad yung pangarap ko?
Hindi ka talaga masaya, hindi ka sasucceed sa buhay mo kung mali ang pinili mo. Mas importante muna na hab-, habang ka nag-aaral, nagtatrabaho, nag-iipon, nagpaplano sa buhay mo, anong negosyo mo, or hanap buhay mo, huwag mo na biglaan sa relationship. Piliin mo yung mga tamang tao na walang bisyo at parehan yung pananaw sa buhay mo. Mag-wait lang, wait and pray for God Yahweh at the right time. At darating lang yan. Huwag laging maging atat. Na inaatat na atat, hindi talaga makapaghintay. Gusto na talaga ngayon. Talaga ang relationship, lagi talaga tayo nabibigo pag hindi natin alam. Yan na talagang, hindi talaga biro yan, hindi talaga yan isang laro. Oo, paulit-ulit lang talaga yan. May chance yan. Pero sa akin, kung may papasok ako sa relationship, mahabang, importante may pera ka na marami din. At saka marutulo, matul-, matalino ka rin sa buhay. Yun na ano, yan talagang hinahanap-hanap ng iba, relationship, pero hindi talaga makasustain. Gagaling lang yan, magaling lang yan sa una. Habang tumatagal, nawawala lang yan. O, di ko naman nag-pray na, na ganun sila. Pero kung ganun ang gagawin mo, hindi ka talaga tatagal. Lalo na ang relationship, you will talagang pera dyan. At lalo na yung health mo. E paano ka doon maka, makalambing sa ibang tao kung hindi natin nilalambing yung sarili natin, di ba? Mas inuna natin yung mga unbeliever, yung religion mo, sarili mo, baka madala mo siya. Bihira lang talaga, mahirap talaga na. Ang sabi pa sa bay, ano, sa kasabihan, same feathers flock together talaga yan. Kung magkaiba siya, siya masama, ikaw mabuti, hindi talaga kayo makasundo. Yung mga masasama at masasama, makakasundo talaga yan. Kung mabuti ka at mabuti siya, makakasundo talaga kayo. Huwag kayo puro isipin sa libog at ganda lang ng titingnan mo sa relationship. Marami talagang napalpak dyan dahil sa, uh, dyan sa issue sa sexuality at relationship. Maraming taong hindi natupad yung pangarap nila, 'di ba? Na ganun. So, pag may tinira ka sa babae, talagang babae, mabubuntis ka talaga sa lalaki. Pero, ang la-, babae kasi dapat maingat kasi paano ka gagalangin sa pag-asawa mo kung sa dalaga ka pa, hindi ka na ginagalang, di ba? Yung pinakasalan, ginalaw ka agad. Yun lang na, ano, mahirap kasi yung babae, vulnerable. Kasi tingin nila na ang lalaki dominant, rapist, namimilit sa babae. Alam ko kawawa ang babae, pero yung ibang babae din na adventurer din, na talagang mahirap din talaga pumili ng tamang tao. Wala, sabi mo, wala namang perfect na tao. Totoo talaga yan, walang perfect na tao talaga. Napakahirap hanapin yung taong nagmamahal sa iyo ng totoo kahit wala ka. Kasi may aso eh.
Yan. Yan, yan talagang pinakamay, yan talagang pinakamahirap gagawin sa isang bagay, sa isang buhay. Hindi talaga yan madadali lahat. Kung gusto ka talagang nagmamadali ka kasi ipagmayabang mo lang na may jowa ka na, asawa at anak, then hindi ka nakapag-relation, uh, nakapag-ipon at negosyo, wala kang plano sa buhay mo at gusto, siyempre nababaliwala lang yung skill mo. Talagang ano yan, pagbuo ng castle yan, Castilla, Castilla, ano daw? Yung kastilyo mo, di ba? Kailangan mo handaan, handaan mo yung bahay mo. Kung ano, kasi kunting lindol lang yan, baha, wala na lahat. <coughs> Talagang kailangan talaga na matinding paghahanda ang matupad yung pangarap mo. At gagawa tayo ano ha, i-explain natin sa third video about sa sa paano ba nakakatulong itong mindset, itong isip natin sa physical body. So, papatuloy tayo mamaya ha. So, konting interview, uh, intro lang na ang kasi pagod ka na, ganito, pero sabi mo wala kang relationship, wala kang jowa daw. Isipin mo na yung future na jowa mo. Maging motivated na tayo ngayon. Insight, excited na ka, excited ka na na gagawin mo araw-araw para sabi mo, napili mo ng tamang tao, deserving mo, di ba? Hindi yung, hala, kailangan ko na magjowa kasi meron na lahat ang barkada ko, ako na lang wala, di ba? Hindi ka nakapagpili ng maayos, pinili ang tamang tao, eh, nagbibisyo-bisyo din pala, wala kang panahon. Siyempre, magduda-duda ka na, magduda-duda ka na sa kasama mo kung totoo ba ito, hindi, ah, wag na lang, putulin na lang. Kasi ang love is trust na lang yan. Pagkakatiwalaan ka ba o hindi, totoo ka ba o nagbibiro ka lang, yun na talagang alamin mo muna, imbestigahan mo muna ang tao bago ka muna mag-oo. Ginalaw mo siya na hindi ka naghanda, hindi ka muna nag-ipon, nagpag-aral, o nagnenegosyo, nagpaplano sa buhay mo. Kung pipilitin mo ang isang babae o isang lalaki na dalawa talaga yan na trabaho, dalawang corporation yan, hindi lang siya, hindi lang din ikaw. Talagang parang sayaw yan, dalawa kayo nagsasabay, nagsasawa, nag, nagtutulungan. Hindi naman pwede mo iasa sa iba lahat na lang na ako ganito, ganito. So, papatuloy tayo na ang, ang ano, pwede mo naman i- i-desire mo yung future mo ngayon pa lang. To get, to create this future is to create it now. Ang bukas. Kung may gusto tayo sa bukas, nagsisimula na yan sa ngayon. Yun lang ang kamalian sa iba na medyo wala silang kaalaman-alam na ang pagpapasok sa relationship, para, para kang pumupunta sa uling, yung parang <coughs> Lugar na puro uling. Siyempre, ang kada apak mo sa init ng uling, titiisin mo yung sakit. Pero paano ba ma- mawawala yung physical pain? Pwede din pala na yung masaya yung isip mo, katawan mo, kahit i-trick mo siya na wala kang relationship, makakomfort yung katawan mo. Para maniniwala kang strong ako, strong ako, pero ano kaya tawag ito, uh, placebo effect. Siyempre, pa-practice natin yan sa next video, paano ito pa rin yung pangarap at desire nyo. So, okay? So, i-apply nyo itong sinasabi ko. Totoo ito yung sinasabi ko, hindi ako magbibiro dito para sasaktan kayo, pahirapan kayo. May time frame talaga yan. At yung time frame mo, maghanda ka habang bata ka pa. Baka hinanda mo, cellphone-cellphone lang, laro-laro lang, chicks-chicks lang, jowa-jowa lang doon, sexuality lang, nanonood doon sa scandal video din. Then pagpasok sa relationship, nabuntis ang baba- babae. Hindi mo alam paano mag, ano, alaga ng babae. Or magpaanak. Or walang pera. Yun din ang ano, yun ang disgrasya at problema na mas, mas huwag kang magpaloko sa damdamin mo kasi unahin mo yung nasa Bible at mga sabi sa mga Bible, mga libro, mga expert. Hindi tayo, ano, wala namang ibang taong tutulong sa atin kundi tayo lang. Yan lang kasi yung pinakamahirap ano eh gagawin. Yun ang pinakamalaking hindrance. Nagpapigil sa atin na gumaganda at lumalaho, lumalago yung buhay natin. Mas iniisip nila, bahala na, di ba? Pero pagkatapos nun, wala na. Puro lang sila galit. Sinisigawan niya ng asawa, di ba? So, yun ang importante na there's, there's time for everything. Huwag mo na pagkabata ka pa, thirteen years old, nabuntis ka na din pagkatapos. Nahirapan ka pagbuntis. Kung may lalabas naman, wala kang trabaho, hindi ka nakapag-aral. Kung wala kang trabaho, din ang bata, magastos talaga yan. So, nagka-create tayo ng problema. Instead na yung, yung, proble- yung kasiyahan mo, naging cause siya ng kalungkutan mo at problema mo. Oo, hindi naman lahat nakagraduate at single, sumaya yung buhay. Ang kasiyahan, yung anong meron sa atin at yun yung ginagawa natin habang buhay tayo. Kasi, nasabi sa Bible, aanin mo ba yung lahat ng bagay kung ang kaluluwa mo ay tataboy sa apoy, sa impyerno. Yung talagang naging masama tayo, ginagawa natin, nagiging masama tayo kasi nahilig tayong magsa-shortcut, di ba? Tayo, dito tayo, dito sa video ko, nanood kayo, hindi ko kayo ininsulto. Pinaalam ko lang kung ano mangyayari mo kung itong gagawin at itong gagawin, yung sasaksid. At hindi naman talaga to chamba. Yung sinasabi ko, based through experience talaga yan. At marami tayong video series tungkol dito.
So, sana nag-enjoy kayo at dito na sumaya. Kasi, hindi naman ko sasayangin yung oras mo dito. At least, kung i-apply mo to, sinasabi ko araw-araw, ten years, someday from now, five to ten years from now, someday, your life will be rich, happy, at peace. So, mamili ka, maging masaya or dito sa masaya ka ngayon, pero kalungkutan ang darating sa iyo. So, kahit ibon nga, di ba? Naghahanda nga, di ba? So, like, subscribe, comment, share, have a peace, love you all. Sa, sa ating mga atin dyan, sa ano, patuloy tayo sa ating part three. Thank you po.